So, ano yung first name niya? Hindi. Ano? Hindi alam.
Ano?
Sirit na?
Sirit!
Dapat lima-lima pag di nyo nasagot. Ano, edi, Terrified Pikachu.
Pinasagot ako. Wow! <laughs> Pangit.
Wala naman. Meron pa ako. Uy, kayo naman. Kaya joke.
Pangit.
Meron pa, oh, anong paniki ang magaling manghuli ng isda?
Pangit na naman tayo. Ano?
Ano? Hindi. Walang mag-iisip, parang takot agad.
Eh, wala. Oh.
Isdang magaling manghuli ng isda. Ay, panika pala. Paniking magaling manghuli ng isda. Paniki. Ano?
Wala nang pumansin.
Ano? Hindi.
<laughs> Wala nang pumansin.
Hindi. Ano? Kiret?
Wala silang idea.
Nanonood nyo?
Ano nga?
Malapit na.
Ay, wala kita ako. Fishing net.
Malapit na rin.
Fishing rod.
Malapit na rin. Ano? Paniking magaling manghuli ng isda. Tiret? Tiret na. Ano?
Sirit na nga.
Edi, love ba?
Eh. <laughs> Pangit.